Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Jamal Murray sa kanyang ginawang buzzer beater sa kanilang Game 2. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang dapat na nga na pong tanggalin ng Los Angeles Lakers si Darvin Ham. Pagkatapos nga po mga katrops na maipasok ni Jamal Murray ang kanyang game-winning buzzer beater sa kanilang Game 2 laban sa Los Angeles Lakers, ay umangat na nga pang Denver Nuggets ng 2-0 sa kanilang serye sa first round bago pa man sila pumunta sa lugar ng Los Angeles para sa kanilang Game 3 at Game 4. Well, as of now nga po mga katrops ay umabot na nga po sa 10 games ang winning streak ng Nuggets laban sa Lakers. At matapos nga po ng ginawang buzzer beater ni Jamal Murray at ang pagkakapanalo nga po nila sa Game 2, ay mismong si Murray na nga po nagsabi sa harap ng media na kung hindi nga po dahil sa kanyang mga teammate ay hindi nga po niya magagawa ang kanyang buzzer beating shot. Sa katunayan, alam na nga po ninyo na sobra nga po siya nag-struggle sa kanyang shooting sa simula ng kanilang laban, kaya sinabi nga po niya sa kanyang mga teammate na ipapasa na lamang nga po niya ang bola sa kanila kapag libre ang mga ito. Ngunit nanindigan nga po ang kanyang mga teammate na tumira lang siya at maging agresibo sa kanilang opensa kahit man parating sablay ang kanyang mga ginawang tira. Kaya dahil nga po sa tiwalang ibinigay sa kanya ng kanyang mga teammate, ay nagawa nga po niyang maibalik ang kanyang rhythm sa huling mga minuto ng kanilang laro na siya nagpapanalo sa kanilang kupunan. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang dapat na nga pong tanggalin ng Los Angeles Lakers si Darvin Ham. Pagkatapos nga po mga katrops na matalo ang Lakers sa kanilang Game 2 laban sa Denver Nuggets, ay sinabi na nga po mismo ni Coach Darvin Ham na marami nga daw po talagang questionable call sa kanilang laro, lalo na pagdating ng second half na siyang nagpabago sa momentum ng kanilang laban at siyang naging rason bakit napabayaan nila ang kanilang 20 points na kalamangan. Sinabi rin naman nga po nito na bagamat man nga po napakasakit ng kanilang pagkatalo, ay kailangan nga po ng kanilang team na maging handa sa kanilang darating na Game 3 at mapa-improve ang kanilang laro upang sa ganon ay maprotektahan nga po nila ang kanilang home court. Pero ayon rin naman nga po mga katrop sa mga fans, kung meron man nga na pong dapat sisihin sa kanilang pagkatalo, ito nga daw po ay walang iba kundi si Darvin Ham, since hindi man lang nga po nito kinontest ang mga questionable calls ng mga referee gaya ng nangyari kay D'Angelo Russell. Kaya mukhang kailangan na nga daw po talaga itong tanggalin sa lalong madaling panahon kapag nawalis na naman sila ng Denver Nuggets sa kanilang serye. And speaking of D'Angelo Russell mga katrops, sinabi rin naman nga po nito ng mga questionable calls nga daw po sa third quarter at fourth quarter ang siyang nagdikta ng kanilang laban.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.